Viral online ang pananakal ng isang lalaki sa hinuli niyang magnanakaw sa Parañaque. Ang buong kwento alamin sa Frontline Report na ito.
Video na sinakal ng guard.
Nagnakaw di umano si Boy Sakal sa 7-Eleven at sinakal siya ng isang security guard. Inamin nito na siya talaga ang nasa video at totoong nagnakaw siya at sinakal ng humabol sa kanya na isa di umanong gwardya. Pero ang video daw na yun ay 2024 pa nangyari. At na-post lang pero hindi lang umano nag-viral. At tila na-repost ito ng kung sino man tao sa internet at ngayon lang ito biglang nag-viral. Inaamin niya na siya talaga ang nagnakaw. Kina-clarify niya na hindi pa raw siya patay. Biglang lumitaw at kinilala sa pangalang Kristiann Sariol sa tunay na buhay. Gumawa nga ito ng bagong Facebook account at agad itong nag-post upang linawin na siya ay buhay pa. Boy Sakal na buhay bigla pagkatapos mag-viral ng isang video tungkol sa kanya.
Guys, hindi pa ako patay. Totally, matagal na yung video na yon. So, yung video na yun, pinost yun before pero hindi siya nag-viral. Ngayon, nag-viral siya. Last year pa siya. Ng July.
Nakalaya na ako.
So, yung time na yun is natitain ako ng 1 month na pagdusaan ko na yung ginawa ko na yun.
Ano ang pwede natin kapulutan na aral sa issue na ito? Una, ayon sa Biblia na Exodo 20 hanggang 15, mga konsepto ng taludtod. Huwag kang magnanakaw. Masama ang ginawa ni Kristian, pero hindi natin dapat ito husgahan sapagkat hindi natin alam ang kanyang pinagdadaanan at hayaan na lang natin ang Diyos ang magpasya at magpatawad sa kanya. Mali rin ang ginawa ng security guard di umano na humabol sa kanya sapagkat dapat tumawag na lang siya ng otoridad o kaya sinuko siya sa pulis stasyon. Hindi matatama ng mali sa pangmali. Huwag na huwag ilalagay ang batas sa sariling kamay.
Ako po yung nagba-viral na video na sinakal. Lilinawin ko lang po, ako po ay buhay. Last year pa po yun.
Din po sana namin na humingi ng public apology ang Parañaque ngayon ukol sa nire-upload niyang video tungkol sa magnanakaw na sinakal.